Sige, pabulin mo.
Yan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
May sasakit ang katawan.
O, nakasampo si, ano pa?
Inom na ako tubig.
<clears throat> Oh, 1, 2, 3, 4. <laughs> Ang galing ah. O, gulong naman.
Ano?
Gulong naman. <laughs> Basa na yung puwet mo.
Pawis.
Pagod, no? Magandang kombinasyon yung init sa pagod eh.
Parang tutubi ah.
Giniginaw ka sa umaga eh.
May isang bata nito, oh. Tanaw itsura, oh. <laughs> Hindi na mo itsura, oh. Para inapi. <laughs>
Kapagod. Nakakalaro. Basta may masakit ang katawan.
Hindi na pag ano na, nakailan na eh.
Hindi sumakit ko taong kahapon. Yung mga una lang talaga, Ninang.
Oo.